Mga kaibigan, mga kababayan, maligayang pagbabalik ho sa ating YouTube channel, Pinas Balita, muli hong maghahatid ng pinaka-latest na weather update sa lagay ng ating panahon. Pero before that, please huwag niyo muna kakalimutan na mag-like at subscribe para next update natin ay mabilis ko ho kayong manonotify. Sa kasalukuyan ho ay naging high chance na na maging isang ganap na tropical depression or bagyo sa mga susunod na mga oras, eto pong low pressure area. Tumama na rin ito sa kalupaan po dito sa may bandang Central at North Luzon. Sa ngayon, etong low pressure area po ay merong lokasyon na 170 kilometers east of Baler, Aurora. Mga kaibigan, kung makikita nyo, no, halos talagang nakadikit na siya. Tatawirin niya po, no, etong area po ng Central at Northern Luzon. At kapag ka nakalabas na ng Philippine landmass, possible doon pa siya maging isang ganap na bagyo. So alamin natin yung mga ibang mga detalye patungkol sa mga lugar na apektado. Sa forecast weather condition po natin, kung makikita po ninyo sa area ng Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kasama na po dyan, no, ang Cagayan Valley, ang Central Luzon, Laguna, Quezon, Rizal, Camarines Norte at Camarines Sur. Ang lagay ho ng panahon dyan ay maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil pa rin po dito sa low pressure area na may high chance na maging ganap na bagyo sa mga susunod na mga oras. Possible na impact nito pagbabaha po sa mababang lugar at landslide po sa mga landslide prone area. Samantalang sa ilang bahagi naman po ng Luzon, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BARMM or BARMM, Soccsksargen, Lanao del Norte at Misamis Occidental, yang mga lugar ho na yan ay patuloy din makakaranas ng cloudy skies with a scattered rains and thunderstorm dahil naman po sa habagat or southwest monsoon. So kabilaan ho ang senaryo natin dito, no? LPA sa may bandang silangan at North at Central Luzon, meron naman sa kanlurang bahagi ng ating bansa na habagat or southwest monsoon. Ang ilang bahagi naman po ng Visayas at Mindanao ay patuloy din makakaranas ng cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorm dahil pa rin sa southwest monsoon or hanging habagat. So ngayong araw din mga kaibigan ay meron din tayong nakataas po na heavy rainfall o warning area, no? Heavy rainfall outlook dahil po sa low pressure area at dahil po dito sa southwest monsoon. So isa-isahin natin yung mga lugar. Ngayong araw mga kaibigan, inaasahan po ang 50 to 100 mm sa dami ng ulan sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, Ifugao, Benguet, La Union, Bataan, Zambales, Pangasinan, Aurora, Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur. By tomorrow naman po, no, Pangasinan at Zambales saka Bataan ay 50 to 100 mm din.
Dahil naman po sa banta ng habagat or southwest monsoon ngayong araw, 50 to 100 mm sa dami ng ulan sa Palawan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Cavite, Batangas, Marinduque, Romblon, Aklan, Antique, Albay, Sorsogon at Masbate. By tomorrow, dahil po sa habagat ay patuloy din makakaranas ng 50 to 100 mm sa dami ng ulan sa Palawan, Occidental Mindoro at Antique. So balikan natin mga kaibigan, ito nga pong low pressure area na ating minomonitor. Sa ngayon naman mga kaibigan, kahit ito ay may high chance na maging isang ganap na bagyo o tropical depression sa mga susunod na mga oras simula ngayon, ay hindi naman ho ito nakikitaan ng potensyal na magiging isang ganap na typhoon or super typhoon category. Pawang pinapalakas lang niya ang epekto ng habagat or southwest monsoon. Yan yung isang impact niya, no, sa ilang bahagi ng ating bansa. So sa ngayon, yan muna ang pinaka-latest update natin sa lagay ng ating panahon. And please, huwag niyo kakalimutan muna na mag-like and subscribe for more weather updates. Maraming salamat. Magandang araw po.